Welcome back po sa ating channel.
Yari na! Tensyon sa pagitan nina Dominic Roque at Daniel Padilla viral ngayon, narito ang buong detalye. Tila pulutan ngayon ng mga supporters ng aktor na si Daniel Padilla ang hiwalayang Dominic Roque at Bea Alonzo. Marami kasi ngayon ang nagsasabing tila nakarma ang dating aktor sa kanyang naging pahayag na hindi invited sa kasal niya ang dating jowa ni Kathryn. Matatanda ang nauna nang ipinahayag noon ni Dominic nang matanong siya ng press na hindi kasama sa listahan ng mga imbitado sa kanilang kasal ni Bea ang dating kaibigan na si Daniel. Aniya, "Hindi naman kami okay ni DJ. I mean, we're not talking since 2020. We haven't seen each other for the longest time, since 2020." Marami sa Daniel supporters ang napataas ang kilay sa sinabi ni Dominic, kaya naman ngayon ay sinasabi ng mga ito na tila karma raw sa binata ang nangyaring hiwalayan nila ng kanyang fiancé. Narito ang ilan sa mga hirit ng mga taga-suporta ng anak ni Carla kay Dom. "Okay di lang si Daniel ang di invited sa kasal ni Bea, pati po si Dominic di na din," saad ng isang netizen. Comment pa ng isa, "Sabi ni Dom di raw invited si Ditch sa kasal, yun pala pati siya di rin invited sa kasal ni Bea. Daming sabi ni Dominic na hindi invited sa kasal. Yun pala ikaw ang hindi invited," say naman ng isa. Ito rin ay natalakay nina Cristy Fermin at Romel Chika sa latest episode nila ng Cristy Ferminute ngayong araw. "Ikaw nga mismo hindi ka imbitado. Kasal mo yan. Iyon ang malaking sampal na bumalik sa kanya kasi ang daming sumama ang loob lalo na ang tagahanga ni Daniel," say ni Romel. Dagdag pa ni Cristy ayon sa mga sinabi ng netizens, "Ano ka ngayon? Ikaw ang hindi pala imbitado sa kasal. Karma is real. May ganoon pa." Samantala, wala pa namang komento ang naturang aktor ukol sa balitang ito na kung saan hindi maiwasang pagkaguluhan ng magkabilang kampo.